Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong tutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa KFC, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may KFC, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, pasok tayo, let's go. Bibili na tayo ng pagkain, mga kabrum-brum, let's go.
Ito na, mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa KFC at may 300 pesos na pera. Ibigay natin to kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit konti, nakatulong tayo sa kanya, mga kabrum-brum, nakabigay tayo ng pagkain. At least man lang, pagising na mayang umaga, may makain siya. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid natin itong pagkain. Let's go!
Nandun si kuya, mga kabrum-brum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka 300 pesos. Let's go. Dito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum-brum. Bigay natin pagkain kay kuya. Let's go.